Ay grabe guys, mapapasana all ka na lang talaga sa kabaitan ng isang avid fan ni Elias J T V na taga Texas po. Ayan, ayan po siya oh. Ayan, si Ma'am Lovely po yung kanyang pangalan guys. So kagabi nga sa Dipolog City, habang uh, nagpe-perform sila Elias J T V guys, kakalabas pa lang ni Elias J T V, kumbaga Jerusalem pa lang po yung kinakanta niya guys, ay agad-agad umakyat na itong si Madam at uh, merong inabot na pera, dollar, kila Elias T V. Akala nga ng iba mga Q ay yayakap lang po siya sa sayaw, uh, kaya po siya hinarang ng bouncer. Pero pinagbigyan naman siya ni Elias J T V na makalapit. Yun pala mga Q ay meron po siyang gustong iabot na dollar kay Elias J T V guys. At napag-alaman ko mga Q, may mga post akong nakita sa Facebook na umabot daw ng five hundred U S dollar po yung binigay niya kay Elias J T V guys. So malaki-laki din po yung halaga. Kumbaga kung sa pera natin, nasa ano po siya, nasa thirty thousand na mahigit mga Q, parang ganon. So depende yan sa dollar. Pero kung yung dollar kagabi kasi fifty-six. Ayan, kung ganon yung dollar times five hundred, so eh, nasa ano po siya guys, nasa kulang-kulang twenty-nine thousand, nasa twenty-eight thousand parang ganon. Pero malaking pera yun guys, no? Grabe, napakabait po talaga ni Ma'am uh, Lovely. Yan oh, ni Ma'am Lovely. Yan. So tingnan nyo naman guys yung mga kasuotan niya. Halata naman talaga na uh, yayamanin si Madam. Ayun oh, yung bag pa lang guys. Oh, Louis Vuitton. Ay, sana all talaga guys. So hindi lang po si Elias J T V yung binigyan niya mga Q, kundi binigyan niya rin po yung uh, kasama ni Elias J T V na si Kinji. Yan. So hindi ko lang sure mga Q kung lahat ba sila binigyan. Pero panigurado yan guys, lahat po sila binigyan. Kasi kung ah, nakita nyo kagabi, merong bata, si Aliana, yung TikToker guys, na guest kagabi ni Elias J T V, ay binigyan niya rin ng one hundred twenty U S dollar. O diba guys, imagine nyo yun. one hundred twenty da-, one hundred twenty U S dollar. So kulang-kulang seven hundred. <laughs> So hindi na ako. So compute nyo na lang guys. Pero kay Elias J T V kasi guys, malaki-laki. Siyempre siya yung ano talaga eh, main event of the evening talaga siya eh. Siya yung parang highlight eh. At siguro kaya po siya malaki-laki talaga sa ganyan. Hindi natin ano, baka, baka five hundred U S dollar naman guys. So uh, hindi malayo, diba? Hindi malayo o baka sobra pa nga. Ayan. So yung twenty, yung five hundred U S dollar kung sa pera natin nasa twenty-nine thousand. So compute niyo na lang guys kung magkano yung dollar ngayon. So malaking tulong din po yan guys kay Elias J T V. At alam ko yung pera na yan na binigay niya guys ay itutulong din po yan ni Elias J T V sa mga taong uh, humihingi sa kanya ng tulong. Kasi ngayon kasi mga Q, dahil nga sikat, kilala na po si Elias J T V, yan, marami na pong lumalapit sa kanya guys. Ayan, so may mga video tayong mapapanood na inaabutan po niya talaga. Nag-aabot po siya ng, mayroon siyang inabutan ng five K, parang gano'n. Tingnan niyo naman guys yung kabaitan ni Elias J T V. Yung kanyang kinikita ngayon, sinishare na rin po sa iba. So itong si Ma'am Lovely guys, siguro blessed naman po siya. Ayan, marami po siyang pera. Ayan, sobra naman po yung kanyang pera. Kaya hindi po siya nagdalawang isip na iabot kay Elias J T V yung five hundred U S dollar. Kahit sabihin natin na marami ng pera, yan, marami ng blessings si Elias J T V. Pero ah, binigay niya pa rin. So taos puso yung kanyang pagbigay ng pera, mga kayo. Panigurado guys, lahat, lahat sila binigyan. Si pagpalagay lang natin, binigyan sila ng kagaya kay Ariana na uh, one hundred twenty U S dollar. Pero malaking tulong pa rin. Pang merienda. Ayan, alam naman natin yung mga kabanda nila si T V guys, eh, hindi naman lahat mayayaman yan. Sila Kenji, hindi naman lahat. Ayan, uh, nag-hahasil din po yan guys. Si Kenji, meron po siyang business, grocery. So nag-hahasil din po yan. So malaking tulong kahit pagpalagay natin one hundred twenty U S dollar. Ayan, sa kanila. So malaking tulong guys, kulang-kulang seven thousand pa nun. So yun. Uh, kay Ma'am Lovely na taga Texas na nag-abot kay Elias J T V ng dollar kagabi, maraming maraming salamat ma'am. Ayan, saludo po ako sa kabutihan po ninyo. Ayan, alam ko po babalik din po sa inyo yung pera na yan. Yan, ibinigay ninyo sa uhahay natin. Ayan, so kasi kahapon Father's Day. So siguro ano na rin niya, pag-gift kay Elias J T V, no? So ayan, no? O di ba? So <laughs> inangat po niya <laughs> yung damit ni Elias J T V. Kaya ah, nagulat na lang din si Elias J T V guys, kaya napaatras po siya. Yun pala, gusto niyang ilagay doon yung pera. <laughs> Akala niya siguro guys, nasa ano po siya, nasa bar. <laughs> Eh, loko-loko din to si Ma'am Lovely, pero napakabait guys. Napakabait po niya talaga. Ayan no. Ayan, sa mga suot pa lang halata na na ano, yayamanin. Ayan, ikaw ba naman taga Texas? O di ba guys? So, so bless na bless siguro to. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Ayan. Uh, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, nandito ngayon pinapanood po tayo guys. Sana po suportahan po ninyo yung aking uh, YouTube channel. Malaking tulong na po yan guys para sa akin na nag-update sa inyo at gumagawa ng uh, mga reaction, gumagawa ng vlog uh, dito sa ating uh, idolo na si Elias J T V. Uhahay. Ayan. Maraming maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Abangan niyo po yung mga update natin guys sa iba pang uh, gig ni Elias J T V. Mga Q. Maraming salamat po.